Senate President Tito Sotto may maanghang na banat sa mga taong tumutulong at ipinopost sa social media. Ang buong kwento isusunod na. Naging viral sa social media ang naging pahayag ni Senate President Vicente Sotto III na kung saan binatikos nito ang mga taong ipinapangalandakan ang ginagawang pagtulong sa social media. Ayon pa sa kanyang tweet, kung gusto umano ng mga tao ang tumutulong sa kanilang kapwa, mas makakabuti umano na huwag na lang nila ilagay sa social media dahil mabibigyan lang umano ito ng ibang meaning. Ayon pa sa senador, ang mga taong nagpo-post sa social media habang tumutulong sa kapwa ay dahil mas inaalala nila ang kanilang mga ego. Kung gusto ninyong tumulong, tumulong kayo. Pero sa oras na ipopost mo ito sa social media, kayabangan na ito, saad pa ng senador. Agad naman na nagkomento ang mga followers ng senador sa kanyang tweet. "Sir, mas ma-appreciate namin ang post mong ito kung sasabihin niyo po ito ng diretso at wala nang paligoy-ligoy pa. Mas gusto po ng tao ang prangka. Puti kung puti, itim kung itim. Walang gray," saad ng isang netizen. Depende po yan sa motibo ng isang tao. Nasa panahon na po tayo na kung saan malalaman at malalaman ng mga tao kung ito ba'y totoo o pagbabalatkayo lamang po. Yung iba tumutulong lang para sa pansariling kapakanan lamang, samantala yung iba naman ay ginagawa ito para pamarisan ng lahat, sabi naman ng isang netizen. Hinamon rin ng isang netizen si Senador Sotto na pangalanan kung sino ang kanyang tinutukoy. Kung may bayag ka, pangalanan mo. Gawain mo rin yan pag eleksyon. Suhol mo, AlDub, kapalit ng boto. Hipokrito ka, saad pa ng isang netizen. Sa naging pahayag ni Senator Sotto kamakailan lang, sinabi ng senador na ang pagtulong sa kapwa ay dapat walang hinihintay na kapalit. Mga kababayan, lalo na ang mga tagapangalaga ng kalusugan at tumutulong ng taos-puso at walang pagyayabang. Ang pagtulong sa kapwa na walang hinihintay na kapalit o papuri ang tunay na dakila, saad pa ng senador. Para naman dun sa ilang kababayan natin na nagyayabang at mahilig maghamon sa mga senador at politiko na lumabas at tumulong sa kapwa, sana mahimasmasan kayo at magkaroon kayo ng tamang katinuan. Dagdag pa nito. Ano naman ang masasabi mo hinggil sa usaping ito? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, and mag-comments down below. Muli po, YowPalermo.